Abay, nahanap mo. Pili ka dyan.
Okay, pili ako.
Laki, oh.
Laki.
<laughs> Sasayaw lola ko.
Ano to?
Tarlina. Pag nagpipainting ka, ito ang kailangan.
Bibili mo ba ako pang painting? Kailangan namin ano, coloring ano. Ay, kailangan namin ano, color water. Watercolor pala. <laughs> Color water.
Hindi, maganda yung ano, acrylic. Yung maliit lang. Acrylic yung ganito mga.
Oo, maganda to. Magkano kaya? Balik na natin. Ito yung ano.
Isang kulay lang yan. Dapat yung marami.
Kaya, kaya.
Ngayon sa ibabaw.
Style.
Ito.
Ito. Magkano to? Pag-ipunan. 108.
Ay, talaga. Tingnan mo ako net yan.
Tara, paano tayo? Tingnan mo ang cute, oh.
Ay, yung mga chobos.
Ano yan?
Chobos. Pagkulay.
Ano tong chobos?
Chobos nga.
Ano to?
Mga kupas-kupas. Kakulayan.
Ano, bibili ka?
Alam mo yung mga engineer, nag-aano sila ng
Ito yung sa 89.
Okay.
Ito, oh, yung mapa.
Eto dito ka, oh. Hanap tayo dito.
Pag-isa lang ito. Nay.
Ano yan?
Pang ano yan? 48 lang.
Painting ka.